Hi guys, maayong adlaw. Pagka August nine pa dahil ninja, nagpa gupit ako ng buhok ko. Ah, actually, nagupitan ko lang to sarili ko lang, kaya pinantay, pina, pinapapantay ko lang yung sakto lang, yung hanggang ano, balikat.
Okay.
At ito, pagka August ten na ito kasi birthday ko. Ah, Sabado rin ito, hindi, hindi nag-day off kami at nagpunta kami, namasyal kami sa Hsinchu. Biyahe din galing dito sa Hsinchu ang mga one hour or one, walang two hour pala, one hour thirty minutes. At namasyal kami dito sa pasyalan ito guys. Sa Neiwan, sumakay kami sa train. Pero ano lang to, pasyalan na sakay-sakay ba. Tas ang ganda kasi, gusto ko pag namasyal ba yan, yung ma, yung alam mo yun, refreshing, refreshing, yung maganda sa paningin. Yung hindi masakit ang ulo mo na konti lang ang tao pag namasyal tayo. Tas ito, ang ganda ng, malinis yung mga kanal. Tas dito, nakababa na nga pala kami at ito, sa isang station. At may pusa dito na malambing. At ito naman ay pabalik na kami nito at dito ako sa front seat or sa puwitan ng tren at nag-video-video ako para, para may video lang ba makita na. Kahit nakakatamad mag-edit, mag-voice over, no? Yung mahilig pa rin tayo mag-video-video. <laughs> Wala lang. Ayan, mahaba-haba ito kaunti. Yan, ang ganda, malinis. At nakarating na din kami sa Neiwan Station. Dito yung tourist spot at nakatuwa, natutuwa ako dito sa lolo. Pinicturan yung apo niya.
You feel yummy?
At dito naman, bumili kami dito yung, ayan, famous yan dito sa Taiwan.
You buy buy two again only buy.
Yung ano ba yan? Parang sausage na chorizo siya. Tas i-, ikuan lang siya, i-barbecue lang. At nakausap namin yung itong si, iyan, si Manong o yung matanda na tindero. Sabi niya nakapunta daw siya sa Philippines, sa Butuan daw, noong twenty eighteen pa. At ayan, ito yung tourist spot din ito guys, yung tulay na ito. Ah, nakalimutan ko anong pangalan nito na tulay. Ito yung dinadayo dito na tulay na may view kasi ayan oh, ang lakas ng tubig, as in malinis. At siyempre bawal, kung sa atin pa to, mara, ano na,
Suba, guys.
Later
dinadayo na,
Die.
too much here die too much people.
ligo-ligo, yung mga ganyan. Pero dito hindi kasi noong unang mga panahon daw ay marami daw ang namatay dito, lalo na pag lumakas yung tubig.
<laughs> Ay, patay, ay, ay, ay. Xiaoxin.
Hindi mamalaman na malakas pala ang ulan doon sa kabilang bundok, tas babagsak ang tubig.
Meron din mga tanim dito, guys. Yan, oh. Pwede dyan bumaba. Yan, oh, may mga nag...
Ayan, mataas siya. Ayan, meron naman mga nakatira sa baba, nagtatanim ng mga gulay.
Pero bawal dito maligo. Kasi malak... I want to here. Oh my God, this one.
Salog.
妈妈缺垃圾。
Ang linis ng ilog nila, guys. Bawal ang tao sa baba kasi malakas ang tubig. Grabe, ang nindota, oh. Mahina pa ang tubig niyan dito naman sa kabila. Walay, hindi pwedeng bumaba dito, guys, kasi ano, ang say tawag ani, kanang, kuwan ba? Lawom siya, lawom, elevated. Ayan, oh.
没一半，还有一半，没一半，我别看了。
Hala, ang sarap maligo. I want to take a shower.
不要不行，不要危险。
Ay, nakakatakot, guys. Medyo luma na kasi siya. Yeah. Go na yun. Ang daming rider na motor.
Og mao na video-video dungan-dungan og baktas murag mga kurik ba.
Kanindot.
Siyempre ana jud na ba. Mao na arang nindota jud sa tubig, lami maligo. Kaso bawal tayo dyan.
Arang pasugo.
Makuan ta ma unsay na? Madakpan tas pulis ba. Yan kabay kuan pa jud, multa ba, multa ang tawag no. Yung lumabagkas, ayan no.
来，
Yun yung yun yung nakapaskil.
Mao ni ag view sa likod nga container house, guys, na bali dos andana siya container house.
Sa kakapasyal namin sa Old Neiwan Market, ayan, nakita namin dito na may simbahan pala na Katoliko at pumasok ako dito. At walang English siya, puro Chinese. Yan, ito naman, bumili kami dito ng egg roll. Ang galing ng mga bata. Sila lang yung gumagawa, yan na yung bata. three hundred nga pala ang isang box, pero pag bumili ka ng dalawa, five hundred dalawa. Ang binili ko apat, binigay ko kay Ate L L yung isa sa amo ko. Doon naman sa isa yung sa Shulin, yung palagi kong part-time. At dito naman, bumili kami ng palamig.
Oh, ang bugnawa oy.
Ang galing ng ano nila, oh, yung buga-buga ng tubig. Tas, kasi mainit ito na panahon. Ayan, oh, ang galing ng mga palamig nila na yan, may tea, may mga lemon, mga prutas. Mm, maingganyo ka talaga sa ganda. Kuan, tagkuan lang man siguro ni. Tag thirty. Ayan, nandito na nga pala kami sa hotel. Ito tour ko kayo guys.
Merong dalawang coffee at meron ditong dalawang soft drinks lang. Oh, wala. Oh, wala. Lagay ng damit. Ito yung nabili na. Yan, may T V. Yan. Dalawang single bed. Maliit lang siya, guys. Yan. Tapos, meron nito. Yan. And then, ito may kabila din. At dito naman, yan, may safety box. Tapos, yan, may sleeper. Yan. Tapos, ito may ban banyo. <laughs> Ito naman yung <laughs> banyo nila, guys. Yan, may toothbrush. Yan. May towel. Ayan. Wow, ang ganda. Ang cute, oh. May dalawang towel, may shampoo. Tissue, dalawa. Yan. Tapos, dito may terrace, guys. Ayan. Pwede siyang buksan. Hmm? Mone by nila Ate Ilil. Yan, mga village-village siya. May number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Huh? Okay. One, two, three. Again. <laughs> 小心啊。OK。
Naay swimming pool ag balay nila Ate Ilil. Ayan o. Pero dyan lang yan sa bago na building ano. Yan.
我也是跟他讲，我说不行，我也是很凶跟他讲不行，太危险，而且。
Long time no see.
Happy birthday！
Og mao ni gipalitan day ko ni Ate Ilil og cake nya palit pod siya og pagkaon nga halagang two thousand na kaya mano talaga to si Ate Ilil yung galante bitaw.
好。
Di pa di na kanang di bitaw ingog tihik pero galante ni siya, ingani gid ni si Ate Ilil kanang wa, makurat na lang ta kita gani nga birthday <laughs> wala man gani ta nagdala og pagkaon. Uh, lalipay lang pud siya nga aning bisita at nakauli na mi og naa mi boarding house og hingbalik nami ani sa hotel. Mao ni ag mga kwarto, mao ni ag hallway, naka-carpet ni siya guys.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Ikaduhang kita na diay ni namo ni Ate Ilil katong mag three years na diay akong gitan-aw sa YouTube katong nagkita mi, gitagaan ko ni siyag cellphone sa una ba. Nya karon ninganhi ko sa ilang balay. Nya pagkabuntag na diay ni guys, ning mata nami naka wa pa mi naligo diay no. Ning mata niya libre man og pagkaon sa hotel yan, nag picture picture sa ta. Ayan, mga time lapse ra ning mga video ha. Nya na diay ang padung nami sa kuan sa unsay ngalan ni oy, buffet breakfast. Og mao na isulti ra nimo og room sa imong number sa imong room og di nami og mao ni nakanindot sa buffet breakfast kay arang daghan na nimo og pilian nga mga pagkaon, klase-klase. Kung diet ka naa nay lugaw, naa tanan mga spaghetti, mga macaroni ug unsa pa diha. Pwede man mokaon diri mga outsider. Unya kung sa coffee klase-klase naay juice, ayan oh, arang daghan na jud as in. Matud pa sa akong pares wa kuno ingani sa Pilipinas, imbog ko na ah, oy. Pero syempre mga dinato ato mahal, di ta ka-afford ana. Ang style ra, ang teknik ra sa pagkaon sa mga ingani nga daghang pagkaon ba. Tag usa-usa ra imong kuhaon kanang aron matilawan tanan ba, aron sulit jud. Yan on di human na di mi nangaon og na og daghan pa mig time diri ah, kaso wala ming time ngadto mi ila Ate L L pagkagabi.
You strong, thrust.
Naa poy libre nga gym diri anay libre nga jacuzzi kanang foot spa bitaw.
More strong. Again.
Murag kanang initon ka ba. Mo relax imong lawas na ah, naa diri gym ayan oh, morning hing pagkahuman namo kaon ning saka mi diri sa taas hing suway ra ko ani ba. May na lang karon pa ta ka suway intawon ani, wa man tay ingani sa ato, dili pud ta mag gym gym. Nindot baya bud.
Okay. Mm-hmm.
Og diri na pud ko sa ilang bike, arang nindota, cute siya tan-awon nga bike guys, awa. Daghan daghan klase nga bike diri kini Asia. Nya pagkahuman ani diri na pud ko sa usa, kini nindot siya oh.
Okay.
Mura siya og sabi ng husband ko kuan daw mura daw kag duck kay ag tiil kay dagko man yan mag-ingana ka.
No. Yes. Yes, yes.
Exercise pud ni siya nga bike pero nindot siya oh. Ganahan ko. Mao na suwadyan nato tanan kay wala po'y tao kay buntag man gud ni, pero og gabii ni daghan tao dinhi kay pansin nako sa hotel dako siya nya daghan pug nangaon breakfast pa siguro pagkagabii daghan nag ingani diri nya na puno pud ang jacuzzi.
Okay.
Inana guys.
Og hingsuway pug ko aning dumbbell ba ang tawag ani guys, kining arsa-arsa og pila ka kilo, duha ka kilo, lima ka kilo og more kilo pa. Kining wala tay hunat sa pag-exercise, murag dali ra jud ta hangakon kanang wala tay hangin bitaw. Maingon ana. Murag dali ra ka hawjon ug ingani na kuan pa, di ba ta busy sa trabaho ba? Na kay time dili ka magtapol-tapol. Nindot jud kanang pawisan ka ingani arsa. I itaas-taas imong mga bukton, iinat-inat imong mga tiil. Nindot jud sa lawas.
Very nice.